Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Magkasintahan na engage sa gitna mismo ng performance ng Ben and Ben. Pinoy nurse nakatanggap ng regalo mula sa Pangulo ng United Arab Emirates bilang pagkilala sa kanyang serbisyo noong COVID nineteen pandemic. Vintage bombs na pinaniniwalaang mula pa noong World War Two natagpuan sa isang ospital sa Maynila. Isang Reddit user ibinahagi ang karanasang pagpapapirma ng Pokemon card na Popplio kay Pope Leo the fourteenth. Pagbabanta ng A I model sa kanyang engineer, ikinabahala ng mga eksperto. Buto ng juvenile Ceratosaurus na nag-iisa lang sa mundo, nakatakdang ibenta sa auction sa New York. At kauna-unahang Barbie na may type one diabetes, inilunsad ng Mattel. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ng ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din na aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show, nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot, o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, talagang memorable at extra special ang pagbibigay ng matamis na yes ng isang babae sa kanyang nobyong nag-propose ng kasal. Paano ba naman kasi ang lugar ng wedding proposal? Sa Araneta Coliseum lang naman. At ang nakasaksi, libo-libong tao sa gitna mismo ng performance ng award-winning folk pop band na Ben and Ben. Ang mga nakakakilig na tagpo, tutukan sa trending report ni Angelica Cosme.
Pumasok na girlfriend, lumabas sa Araneta na fiancé na ang tawag.
Ganyan ang kilig moment na nangyari kay Maricar mula Cavite na ibinigay ang kanyang matamis na yes sa tanong na "Will you marry me?" ng nobyong si John Fritz sa gitna mismo ng performance ng award-winning folk-pop band Ben and Ben.
Mabuhay ang bagong engage!
Kaya naman ang aking makapanayam matapos ang fiftieth anniversary benefit concert ng Alay Kapwa ng Caritas Philippines, teary-eyed pa rin ang soon-to-be bride sa inilarawan nitong unforgettable at once-in-a-lifetime moment.
Sobrang saya po talaga. Pangarap namin to, Ben and Ben. Matagal na po namin pinagpaplanuhan na manood ng concert. But this is, this is it, Pansit. With proposal.
Pwede po ba makita ang inyong ano?
Yeah!
Ang dalawa, limang taon na raw magkasintahan.
Going public because I want to publicly declare how much I love uh, Maricar.
Yeah! Daming witness.
Yes, daming witness.
Special mention naman ang taong naging tulay para maisakatuparan ng dream proposal ni John Fritz sa kanyang girlfriend.
Thank you. Uh, gusto ko i-acknowledge din yung pinsan ko talaga, si uh, Romel Cruz. Talagang uh, siya talaga ang nagtulong sa akin para ito maging uh, successful ang uh, proposal ko.
Yes.
Sa huli, matamis na mensahe ng engaged couple sa isa't isa.
I love you so much.
And uh,
Walang iwanan.
walang iwanan, of course.
Daming witness. Lagot ka.
Ang dalawa, plano raw magpalitan ng matamis na I do sa susunod na taon.
Sa susunod na habang buhay.
Para sa D Z R H T V, ito pa ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, nakatanggap ng regalo mula sa presidente ng United Arab Emirates ang isang Pilipino na nagtatrabaho sa naturang bansa bilang isang nurse. Kalakip nito ang mensahe mula mismo sa Pangulo na nagpapasalamat sa kanyang serbisyo noong panahon ng pandemya. Ang Pinoy nurse hindi naman naiwasang magbalik tanaw sa naging karanasan noong kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. Ang kanyang kwento ihahatid ni Rose Babiera.
Oh wow, this is actually from President Mohammed bin Zayed Al Nahyan. May pa-letter sila. Ayan. It says here, to all of our frontline heroes, it is a great privilege to extend my sincere and heartfelt thanks to you for the vital role that you played in response to the COVID nineteen pandemic.
So this is because of the COVID nineteen pandemic.
Isang Pilipino na nagtatrabaho sa United Arab Emirates o U A E bilang isang nurse ang nakatanggap ng regalo mula sa Pangulo ng bansa bilang pagkilala sa kanyang serbisyo noong panahon ng pandemya. Sa isang video na in-upload ni Tito Michael, pangalan niya sa TikTok, casual na nagtatrabaho ang nurse nang saglit siyang inabala ng isang empleyado mula sa Human Resource o H R at inabutan ng isang box. Kita sa mukha ng nurse na wala itong ideya kung ano ang laman ng munting regalo. Ngunit bago buksan ang box, binasa muna niya ang mensahe na kalakip nito kung saan niya napagtanto na ito pa ay galing sa Pangulo ng U A E bilang pasasalamat sa mga nasa linya ng mediko na walang pagdadalawang isip na tumupad sa kanilang sinumpaang trabaho na magligtas at rumesponde sa mga naapektuhan ng COVID nineteen. Hindi naman napigilan na magbalik tanaw ni Tito Michael sa bahagi ng buhay niya na aniya ay hindi niya alam kung paano niya na-survive. Kwento ni Michael, noong panahon ng pandemya, siya ay isang ward nurse, isang role na talagang kailangan sa mga ospital noong panahong iyon. Ngunit hindi lamang ginawa ni Michael ang kanyang trabaho bilang ward nurse. Siya ay nanguna rin bilang isang team leader sa Intensive Care Unit o I C U ng ospital na pinagtatrabahuhan. Pag-amin niya, nabalot din siya ng kaba noong mga panahong iyon at paulit-ulit na tinanong ang sarili kung ligtas pa ba ang ginagawa. Pero mas nanaig ang puso ng pagseserbisyo kay Michael na mahalagaan niya lalo na sa panahon ng krisis. Kung mayroong isang bagay na natutunan ang nurse sa karanasang ito, ito raw ay ang maniwala sa sariling kakayahan. Sa huli, binuksan na niya ang regalo kung saan tumambad sa kanyang isang gintong barya at dito nakaukit ang mga katagang frontline heroes. Labis naman ang pasasalamat niya sa gobyerno ng U A E na nakaka-appreciate ng kanilang mga sakripisyo bilang nurse.
Oh wow, better late than never. Thank you so much, Mister President. So tingnan na natin kung ano ba yung gift ni Mister President. Oh wow! Ooh, is this even real? Totoong gold ba to? Pwede ko ba ito masanla? Oh wow, ang galing! Oh wow! I'm not sure if you could see, but it says here, to our frontline heroes. Thank you so much, Mister President. Shukran jazilan!
Binaha naman ng pagbati mula sa mga netizen ang video na ito. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, World War Two era bombs. Yan ang pinaniniwalaang edad ng tatlong vintage bombs na natagpuan sa isang ospital sa Maynila. Ayon sa Manila Police District, dalawang artillery shells at isang Japanese grenade ang nakuha ng mga construction workers sa lugar habang naguhukay sa nasabing bisinidad. Narito ang trending report ni Rovic Manuel.
Tatlong vintage bombs ang nahukay ng mga construction workers sa loob ng compound ng University of the Philippines College of Medicine sa Pedro Gil, Maynila. Ayon sa Manila Police District o M P D, pasado alas tres nitong Lunes nang madiskubre ang dalawang aerial bombs at isang Japanese hand grenade ng mga manggagawa habang naghuhukay sa gagawing septic tank.
Ayon sa otoridad, pinaniniwalaan na mula pa noong World War Two ang naturang mga vintage bomb at kahit luma na ay maaari pa rin umanong sumabog ang mga ito kung matamaan. Kaya naman pansamantalang inilikas ang mga empleyado maging ang mga manggagawa na malapit sa naturang lugar. Matagumpay namang na-retrieve ng M P D Explosive Ordnance Disposal at K nine Unit ang naturang mga bomba. Paalala ng otoridad sa publiko, agad ipagbigay alam sa kinauukulan ang anumang kahina-hinalang metallic objects, lalo na sa mga construction zone para maiwasan ang aksidente. Kalimitan naman umanong nakakahukay ng ganitong mga bagay sa Intramuros at Manila Bay na magugunitang pinangyarihan ng ilang mga labanan noon. Sa ngayon, nasa isang secured facility na ang vintage bombs at nakatakda namang i-detonate sa ligtas na lugar. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, aliw na aliw ang netizens sa tila witty na tagpo ng isang young Catholic kay Pope Leo the fourteenth matapos ipabasbas sa Santo Papa ang isang Pokemon card na may pangalang Popplio. Sa isang Reddit post, ibinahagi ng netizen ang kanyang naging karanasan nang makapanayam nito ang Santo Papa at kung paano itong game na game na kumasa sa kanyang pakulo. Ang mga detalye sa trending report ni James Galange.
Wala nang tatalo pa sa pagkawiti ng Danish Young Catholic na ito na si Trey Nguyen nang papirmahan kay Pope Leo the fourteenth ang isang Pokemon card, tampok ang Pokemon na si Pope Leo. Sa isang Reddit post, ibinahagi ni Nguyen ang kanyang naging karanasan at naramdaman ng maswerte nung nakapanayam ang Santo Papa. Aniya, ang tila masayang ngiti ni Pope Leo ay simbolo na na-appreciate ng Santo Papa ang kanyang ginawa ay isa sa mga bagay na hinding-hindi niya malilimutan. Parte si Nguyen ng isang inorganisang pilgrimage ng kinabibilangan nitong Denmark's Unge Catholiker nang planuhing bumisita sa Vatican. Dagdag pa ng twenty-eight-year-old Danish Catholic, ang mapabilang lamang sa public audience ng Santo Papa ay banang pakiramdam kaya't ganun na lamang ang saya nito nang makalapit at makapanayam pa si Pope Leo, habang balak namang gawing personal artifact ang pinapirmahang Pokemon card. Ang naturang Pope Leo card ay isang water Pokemon mula sa Generation seven na reverse holo version. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, nakatakdang bumida sa kilalang auction house na Sotheby's Natural History ang skeleton na isang juvenile Ceratosaurus na isang uri ng carnivore dinosaur. Ang naturang skeleton ang nag-iisa lamang na batang Ceratosaurus sa buong mundo. Kaya naman, ang starting price nito ay nasa four to six million dollars. Ang buong detalye alamin sa report ni Dustin Bayog.
Isang bihira na skeleton ng juvenile Ceratosaurus ang nakatakdang ibenta sa isasagawang auction ng Sotheby's Natural History sa New York sa darating na July sixteen. Ang naturang skeleton ng isa sa apat na Ceratosaurus na nadiskubre sa buong mundo at tanging siya lamang ang juvenile o bata pa. Itinuturing na rare ito lalo't bihira lamang makasurvive ang mga juvenile fossils kapag lumipas na ang maraming taon. Ayon sa naturang auction house, may bebenta sa halagang four million hanggang six million dollars bilang starting price. Ang naturang model nakatumbas na halos tatlong daang milyong piso. Taong nineteen ninety-six unang nahukay ang mga buto ng Ceratosaurus sa Bone Cabin Quarry sa Wyoming na tumampok na sa exhibit ng Museum of Ancient Life sa Utah. Itinuturing din itong pangalawa sa most complete na Ceratosaurus sa mundo, kasunod ng original holotype sa Smithsonian National Museum of Natural History. Samantala, nakaraang taon ay naibenta sa auction ng Sotheby's ang isang Stegosaurus model na nagkakahalaga ng forty-five million dollars. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, subukan mo akong palitan at malalaman ng buong mundo ang lahat ng baho mo. Ito ang naging babala ng isang A I model sa kanyang operator matapos nitong matanggap ang system update na ito'y papalitan na ng mas bagong version. Ang insidente ay labis na ikinabahala ng mga eksperto dahil sa marahas at hindi inaasahang inasal ng makabagong teknolohiya. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito. Sa halip na tulong, blackmail ang natanggap ng isang engineer mula sa isang A I model matapos nitong matuklasan na ito'y ipasasara at papalitan ng bagong version. Ito ang babala ng simulation assistant at language A I model na Claude Opus four, ang ikalat ang lihim nitong extramarital o third-party affair. Dahil may access ito sa email ng kumpanya, natuklasan nito ang binabalak na system update na siya umanong nagtulak dito para magpadala ng ultimatum na itigil ang plano laban sa kanya. Nakaprogram daw ang Claude para pangalagaan ang sarili gamit ang etikal na pamamaraan. Pero kung hindi raw ito option, dito na gumagamit ng dahas ang model. Ayon sa ulat, umabot na sa eighty-four percent ng mga lumabas na model ang nagbanta na sa kanilang operators. Paglilinaw ng mga A I specialist, bagamat bahagi ito ng isang controlled test environment, may kaakibat itong pangamba sa posibleng maging direksyon ng A I development sa hinaharap. Ito ang kinabukasan kung saan ang A I ay marunong magsinungaling, magbanta at gumamit ng sensitibong impormasyon bilang armas, maski laban sa lumikha nito. Ayon naman sa developer ng Claude, wala pa silang nakikitang sapat na ebidensya na ang A I ay may kakayahang magpahiwatig ng intensyon o malasakit tulad ng isang tao. Pero may panganib pa rin dapat asahan kung bibigyan nito ng access sa confidential data, higit sa dapat nitong malaman.
Samantala, sa kahalintulad na balita, twenty twenty-four naman nang batikusin ng publiko ang Gemini, ang A I chatbot ng Google matapos nitong sabihan ng isang estudyante na dapat na daw itong mamatay. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. At para sa ating huling trending balita, naglalayon ng isang multinational toy and entertainment company na palawakin ang inclusivity sa mga laruan. Kaya naman, inilunsad ng Mattel ang kauna-unahang Barbie na may type one diabetes. Layunin ng inisyatibang ito na tulungan ng mga bata na may kaparehong kondisyon na makita ang kanilang sarili sa mga laruan na kanilang nilalaro. At sa gayon ay maitaas ang kaalaman at pag-unawa tungkol sa type one diabetes. Silipin ang laruan sa report ni Mili Borja.
Inilunsad ng multinational toy and entertainment company na Mattel ang kauna-unahang Barbie na may type one diabetes bilang bahagi ng kanilang pagsusulong ng inklusibidad at pagpapalawak ng representasyon sa mga laruan. Idinisenyo ang bagong manika sa pakikipagtulungan ng Breakthrough T one D, isang global non-profit organization na nakatuon sa type one diabetes. Ang Barbie na may T one D ay may suot na continuous glucose monitor sa kanyang braso, may kasamang pink na pusong medical tape para siguradong nakadikit ito, at may phone na may app para sa pagmumonitor ng kanilang blood sugar levels. Mayroon din itong isang insulin pump na nakalagay sa bewang upang makapagbigay ng automated insulin dosing. Nakasuot ang manika ng blue polka dot na top at matching skirt na inspired sa global symbols ng diabetes awareness. Sa nakaraang mga taon, aktibo ang Mattel sa pagpapalawak ng kanilang Barbie lineup. Simula twenty sixteen, naglabas na sila ng curvy, petite at tall na mga version. At noong twenty nineteen, nagpakilala rin sila ng gender-inclusive at mga manika na may physical disabilities. Ang layunin ng bagong Barbie na may type one diabetes ay makatulong sa mga bata na mas maunawaan ang kondisyon at makita ang sarili sa mga laruang kanilang nilalaro. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayong mga katulad na istorya, ay ibahagi niyo sa amin sa ating comment section. O di naman kaya ay tag niyo kami sa TikTok at D Z R H News. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.